Ayan, binigyan kami ng ano, ng avocado. Avocado ng aking hipag at bayaw. Ayan, napad-, napatubo daw yan sa buto. Um, dinala yan ng isang araw. Nung pumasyal sila dito at itatanim natin. Ayun si Daddy June. Naghuhukay. Hiniram yung aming pala, kaya maliit na. Ano tawag dyan sa panghukay mo, Daddy?
Pang semento to eh.
Pang semento. <laughs> Parang shovel na pang, pang semento.
Tsara ng semento.
Yun lang yung gamit naming panghukay ng lupa.
Lambot naman eh.
Malambot naman daw, sabi ni Daddy June. Kailangan kasi maitanim na dahil kakaunti yung lupa.
Kaya natin masabi.
O, sayang naman pag namatay. Ito guys, ano to? Ah, tawag dito, atis. Atis. Ito yung ating lemongrass. Tignan nyo naman ang ating lemongrass. Ang ating lemongrass, napaka ano na, napaka lago. Yan yung pinatanim pa namin last time kay Totot. Meron pang isa dun. Ito na yung ating malunggay. O, tingnan nyo yung ating malunggay. Ang dami ng bunga ng ating malunggay. Ayan. Tapos banda dun, oh, meron tayong dahon ng gabi. Ayan, pwede yung panglaing. So, ayan ang ating gagawin ngayong hapon. Kita nyo naman ang lakas-lakas ng hangin. Preskong-presko dito eh, pagdating ng hapon. Lalo na guys pag madaling araw. Tingnan nyo yung mangga. Oh, yung mangga na tinanim ni Daddy June dito. Pakita, lapitan natin. Habang naghuhukay si Daddy June. Ayan ang mangga. Mangga, hindi ko lang matandaan kung anong variety ng mangga to. Ayan. Ayan oh, buhay na buhay na yung ating mangga. May isa pa tayong atis din eh. May isa pa tayong atis. Meron tayong lemongrass. Meron tayong atis. Meron pa tayong malunggay dyan. Ayan ang malunggay. At yun, sa tabi ng buko, meron tayong gabi. Dito pa oh, meron pang gabi dyan. Ayan. So, ayan naman ang tanim dito sa harapan. Yung mga tanim sa harapan. Ayan oh, pang tinola, malunggay. Malunggay, malunggay. Ayan. Ano, Daddy June, kumusta ka dyan? Yes, guys. Nakabota. Nakabota ko. Parating nakabota kami ni Daddy June pag medyo lalabas. Mahirap na. Baka makagat tayo ng, you know, snake.
Yan, dapat medyo ready. Kasi nga nasa bukid tayo. So, minsan may mga nahuhuling ahas dito. Yan si Daddy June. Okay na, Daddy June? Ayan, meron pang kasamang aloe vera. Ayan, si Daddy June masipag magtanim. Kailangan talaga masipag magtanim kasi para meron tayong anihin. Pag namunga yan, libre-libre na yung ating avocado. O, libre na yung ating atis. Anong oras ba? four forty-five ng hapon. Buti hindi na masyadong mainit. O, Daddy. Daddy. Ayan, nakuha na ni sa Daddy June sa paso ang avocado. Tinatanim na niya sa lupa. Ayan, oh. Hopefully mag, ano, hopefully tumubo yung ating avocado. Ayan, mataas naman yung pwesto. So, I'm sure tutubo naman yung avocado na yan. Ayan guys, so abangan na lang natin ang susunod na kabanata. I-update ko kayo sa magiging progress nitong ating bagong tanim na avocado. Yan, yung mga ibang tanim natin, oh, yung mga duhat, mga mangga.
Akin na yan.
Yan. Oh, ito, lalagyan ni Daddy June ng kawayan.
Sa'yo. Doon ako dadaan mamaya.
O, sige.
Dali mo na to.
Lalagyan mo ng kawayan para ano?
Ano naputol yung magtor?
Ayan. <laughs> Lalagyan ng kawayan yan sa tabi. Para ano?
Protection.
Para protection. Kasi madami nang nag-grass cut si ano eh. Madami nang, may mga <laughs> hindi sinasadyang naputol na tanim si Kuya Tony dito. Kasi nga naman pag ano, makapal yung damo, hindi na nakikita yung mga ibang tanim. So, napuputol. Kaya lalagyan ni Daddy June ng kawayan. Ayan, ganyan. Para kitang-kita siya.
So, ayan ang ating latest dito sa Balay sa Bukid. Ayan. Tinanim na natin yan agad para hindi na makalimutan. Ayan. So, babalik na tayo doon sa balay. Balik na tayo doon sa balay. Ayan. O, Daddy Jun, tara na. Babalik na tayo doon sa balay. Ayan, sige, pakita ko sa inyo ang mga iba pa nating tanim dito. Dito sa gilid naman ng ating balay. Ayan, ito yung buko. Ito, itong buko na to medyo mabilis lumaki, oh. Ayan, mataas na siya, mataas na. Tumaas na siya. Ayan. Dito wala na tayong mga tanim na ano eh, na fruit bearing. Ang mga fruit bearing natin nandito na sa may palayan. Ayan. Meron na lang tayo dito. Ayan, yung rubber tree. Rubber tree. Tapos, meron tayo ditong palmera. Ayan. Ito, ito yung isang buko na ano, mabagal ang tubo. So, ayan po. Ito pala. Ayan, pakita ko tong hawak-hawak ni Daddy John. Ito yung mga kalamansi natin, no? Medyo payat at nagda-dry. Ito yung mangga. Itong mangga na to, medyo mabagal din ang tubo, pero nakakatuwa, meron na siyang ano, side.
Mm. Ba bago na yung bago na yung ano.
Ang tawag dyan, nag-branch out na, oh. Bago na yan, oh. Ayan, yan.
Ayun.
Ayan.
Nilagyan ko ng pataba yan.
Okay. Bye everyone. Thank you. God bless.